How do you find uh, Maris sa pelikulang to? Overall. I know nag-usap na kayo. We just wanna hear it.
Yeah. Saks, saks lang.
Ay, wow.
Charing!
<laughs> Okay.
<laughs> Hindi, ano, sobrang grateful ako kay Maris kasi very, ano talaga siya.
<laughs>
Parang nung siya na si Sunshine, ginawa niya talaga lahat. Yung sinabi niya kanina, um, nung nagpupunta kami ng Quiapo para, kasi merong time na yung mga bata parang, inisip ko baka may makita ako sa Quiapo na gaganap talaga nung bata.
Ah, okay.
Mga, para mag, ano, mag, mag-supporting character dun sa Quiapo. Susama si, sumasama siya para makita niya in person, ito talaga yung tindahan ng mga pamparegla, malapit talaga siya sa simbahan, konting la, ano mo lang, kasama siya ng mga panggayuma, yung mga mga kandila na, ma, na iba't ibang kulay for for love, for sex, ganyan. So, parang gusto ko makita niya in person. Tapos go siya, game siya talaga. Even pag i-interview ng mga, yun nga, yung mga, yung mga babaeng to, parang nakailang interview tayo nakasama? Dalawa or tatlo? Kasi kinakabahan siya kasi paano niya gagawin. Nagpa- nagpa-call pa siya ng one more interview. Tapos, kung paano, ta- parang syempre, iniisip niya, gaano ba kasakit? Ano ba talaga yung feeling? Paano yun? Hindi na, para ba siyang dysmenorrhea? Ganon. Hindi, hindi siya parang dysmenorrhea. So parang kailangan niyang malaman straight from from them.
From, from ano?
Oo. So sa ganun talaga siya ka, ka into the character. Tapos, meron, ang gusto ko kasi kay Maris, hindi siya classically trained na actress. So, the way she handles a scene, very instinctive. Tapos, parang siguro dahil, dahil galing siya sa mga teleserye, parang yung first instinct niya kasi umiyak.
Okay.
Iiyak siya. So parang ang nagiging uh, discussion namin ay, sa eksena na to, hindi ka dapat umiyak. For example, nung una niyang nakita yung pregnancy test, ang first take namin doon, umiyak siya. So, ang ginagawa ko, yung kung anong unang take ng artista, pero parang sa akin, hindi ka iiyak kasi uh, dapat alam mo na eh. Alam mo na yung, alam mo na yung, parang, alam mo nang mangyayari to, hindi, hindi ka lang sigurado.
Logic.
So, take tayo ng hindi ka iiyak. So, parang willing siyang ganun, mag-change-change ng mga mga instructions para kung ano yung babagay dun sa eksena for Sunshine. And may mga parts din na minsan gagawin niya kung ano yung instinctively naiisip na gagawin ni Sunshine. At nag-work din siya most of the time. So, yun yung parang sinabi niyang collaboration talaga siya. And actually, even yung mga tao sa set, na minsan magko-comment sila na, uy, Direk, parang ganito dapat or parang ganito dapat. So, oh, may sarili silang, kasi karamihan ng mga nasa set na yung mga Gen Z, hindi naman nagkakalayo yung age namin, charing. Pero syempre meron silang sariling, sariling take dun sa eksena eh. Like for example, yung motel scene, gaano ba karaming dugo ba dapat Pag dumami ng konti yung dugo, meron ibig sabihin yun. Or, um, kaya, si-, kaya siguro, in terms of acting, yun yung perspective niya. Sa akin naman, sobrang hirap ng motel scene kasi one wrong shot, may maruruin yung buong, ano eh, buong eksena.
Iba, iba yung definition na
Kaya, yes, kaya ang parang pinili naming um, decision ay one take lang siya. Malayo ka. Nanonood ka lang. Kasi ganun, ganun naman talaga. I mean, ganun si Sunshine. Kung wala, mag-isa siya eh. So, pag one wrong move na paglapit ng camera or pag ano, iba na yung dating. Nagiging judgmental yung camera.
Do you watch your projects ba, Maris?
Me?
Oo. Kasi yung ibang artista, di ba parang ayaw nila pinapanood yung sarili nila. Ikaw ba, are you okay watching yourself?
Um, some projects, <laughs> yes.
Oo. Pero this one,
Uh, ano ba? Nanood, nanood ako.
napanood mo sa international screening eh, di ba?
Yeah, for the first time sa...
What was your ano?
Um, at that time, mga nalet go ko na yung character ni Sunshine. It was um, more than a year ago, ay more than a year na since nag-wrap kami ng Sunshine. So marami na akong ginawa. Nakalimutan ko na siya basically.
Okay.
Like lahat ng detalye ng pelikula, nakalimutan na. So feeling ko, lahat ng reaction ko, parang I was one with the audience habang pinapanood siya. Kasi nakalimutan ko talaga anong next na mangyayari, anong bigay ko doon.
Mm-hmm.
Kasi may times na shoot mo lang to like pff, two months ago, then i-air na ngayon. Parang alam mo na yung lahat eh.
Mangyayari, oo.
So ito, hindi ko talaga alam. So ako, I was just in awe the whole time na about sa habang pinapanood yung pelikula. Kasi um, I, I'm <laughs> saying this with all humili- humility, but ang ganda talaga. Like, maganda talaga yung pelikula.
Alright. Uh, before we wrap up, uh, meron lang po yatang maganap na interview sa labas, no? May interview yung mga manonood. Tama ba? Meron ba tayong photo op wall doon, no? Baka may interview po kayo, please.
Yes, um, meron kasi kaming mga block, targeted block screenings.
Okay.
Ginagawa na namin talaga lahat ng pwedeng mga <laughs> marketing. Whew! Um, so, meron kami mga targeted block screenings kung saan bibisita yung mga artista, may mga raffle, ganyan. So, meron kaming isa sa University Belt, malapit, sa S M Manila. So, baka yung mga from U S T, from P U P, so pa, from malayong U P Diliman. Pero, um, if you, sa mga student orgs dito, baka we can invite your org mates, your friends. Um, July twenty-three sa, um, S M Manila, six P M. So, nandun ako, tsaka si Anika.
That's the play date.
Yes, that's a play date.
Yes. Okay.
So, ganun yung naisip naming way para maraming... Ta- kasi it's a common, ano eh, common na nangyayari, yung first day, last day.
Tama.
Parang first day, last day sa mga pelikula. Ibig sabihin, yung pelikula, Mag-start siyang ipalabas ng Wednesday, first day nila yon, last day na rin nila yung Wednesday kasi walang nanood. So parang naghahanap kami ng way na para mapuntahan talaga yung mga sinehan. So yung isa yon, yung S M Manila. Kung pwede ka, punta ka rin, te. Pero may raffle ng merch sa ano, six P M. Pwede ka ba? Sorry. Ayun. But yes, na-sold out na namin yung screenings ng S M Mega Mall, S M Aura, S M North EDSA, ng targeted screening. So, thank you guys.
Wow, congratulations as early as now. Siguro, final words na lang. Uh, why should uh, we catch Sunshine? Direk Dan.
Ah, ayun. Ulitin ko ulit, personally, I think best work ni Tonet to. So, at may gusto siyang sabihin ah, na sana mapag-usapan, isang issue na sana mapag-usapan natin as Filipinos. So on July twenty-three, sana maimbitahan po natin ang mga kaibigan natin, mga kampe na sumugod po sa sinehan at manood ng Sunshine.
Thank you, Direk Dan. Direk Tonet?
Um, we need to talk about women and children and their bodily autonomy. And we hope that this will spark a conversation among, among us, among people, and ang wish natin, di ba lagi natin sinasabi, it takes a village to raise a, to raise a child. And we are the village. And I think we didn't do a very good job in raising, in raising kids like Sunshine. We are all complicit in that problem. So I hope mas maraming makapanood para mas marinig tayo ng Kongreso at <laughs> Senado at maging, actually, in twe- based sa mga research ko in twenty twenty-three, um, for the first time, nagbago yung um, stand ng ano, C H R, Commission on Human Rights, on, on abortion. And it they placed it in the list of priority bills to decriminalize abortion. So it's, it's a big step. It, it could be a small step, pero big step na yun na sobrang tagal na. Ngayon, gusto ko lang pasalamatan yung mga naka, naka, nakasama ko for research. Pinsan, um, W G, N R R, na sobrang ano nila, generous nila sa pagbibigay ng mga, mga comments nila, mga insights nila. Ang tagal na nila sa laban na yon. Tas nung nagre-research lang ako, ngayon pa lang ako nakapasok sa kanila at parang, hala, sorry po, ngayon ko lang to nalaman na yung mga ganitong detalye na three, three Filipino women die every day of complications from induced abortion. one thousand women, Filipino women die every year. Uh, one of one of eight um, uh, Women who who do induce abortion are victims of rape. So yung mga ganong mga ganong statistics, recently ko lang siya nalaman nung naka-work ko sila. Sobrang chilling. So sana with with your help, with your support, ma-amplify natin yung ganitong mga issue. Ayun.
And thank you, Direk Tonet, for taking this one big step. Every step matters, di ba? To reach that dream. Uh, Maris?
Ayun. Um, hello everyone. Good afternoon. Thank you so much for your time sa lahat ng mga estudyante na nandito, um, mga professionals, young professionals, um, head ng mga non or non-government organizations. Thank you so much for giving your time to watch Sunshine. Um, I would just like to say that now that you've seen Sunshine and na nakita niyo yung pinagdaanan niya, yun nga, sana hindi lang matapos dito yung conversation. Sa paglabas natin, um, let's spread the word. Um, let's have compassion and empathy sa mga ba- mga batang babae like Sunshine. Um, this movie is about um, reaching your dreams, loving your dreams. This movie is about second chances. Um, this movie is about womanhood. This movie is about taking your power back to reach your dreams. So, sana mapanood to ng mga tao and through you, um, the, uh, through you and your words, uh, uh, mapapanood siya ng mas marami pang tao. So, thank you so much. Um, sa murang halaga na lang po. <laughs> Kasi may binulong si Direk. Um, two hundred seventy-five pesos lang po yung tickets. Uh, thank you, S M Cinema, dahil um, for being so considerate sa mga um, Filipino films. two hundred seventy-five pesos lang siya here in Manila and sa provinces, two hundred thirty. So it's very um, uh, abot kaya. Uh, sana mapanood to, hindi lang sa mga tayo, but like most especially sixteen-year-olds. Um, the parents of the sixteen-year-olds, parents should watch this. Um, ayun lang. Thank you once again for your time.
R sixteen, yes. Thank you guys.
Everybody should watch.